welcome back to my youtube channel for today's video I just wanna to show you paano magbunot ng niyog guys ayan so yung guys yung kamot yung kabunot wala para makabunot kagubi yung pang sunob sa gulay step pa sa pag, ano, pagbunot ng niyog. Ayan. So, ganyan yan, guys. So, hatiin yan, nang paunti-unti. Taas, ganyan. Ayan. So, sobrang tigas, guys. Ayan. So, hirap talaga magbunot ng mm, niyog. Okay. Ayan. So, nang kamot, nang kamot. Chila. Para makasunog ka. Langka. So guys, ayan, palingot, tsukukta mo yung kamot para makakaon tag-sinubang lang ka. Ini tu peg bulot.